Winwyn Marquez nagparamdam ng pagsali sa Miss Universe Philippines. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Pinusuan ng mga netizen ang tila paramdam ni Winwyn Marquez na pagbabalik sa pageant. Sa kanyang Instagram account, nagpost ang aktres sa isang picture na may bulaklak sa kanyang mukha at nilagyan ito ng sparkle at crown emoji. Napakaikli lang ng caption na inilagay ni Winwyn at ito ay ang salitang Filipina. Dahil sa naturang post ng actress beauty queen, kung kaya dinagsa ito ng mga komento mula sa kanyang fans at supporters kung saan marami sa mga ito ang umaasang sa Miss Universe Philippines ito sumali. Kabilang sa mga komento ang MUPH 2025, ayan na siya at ginalaw na ang baso. May isa naman nagsabi na inaabangan niya talaga si Winwyn sa Miss Universe dahil magaling ito sa Q&A at ang pasarela nito ay everything. Sabay sabi nito ng Go Winwyn. Ang isang netizen naman ay nagkomento ng ayan na ang Latina Slayer. Kung matatandaan, gumawa ng kasaysayan si Winwyn nang mapanalunan nito ang corona sa Reina Hispanoamericana Beauty Pageant noong 2017 laban sa mga mapuputi at nagtatangkarang Latina beauties na siyang nagdo-dominate sa nasabing pageant. Mula noong 2017 ay hindi na napanalunan pa ng kahit na sinong Pinay Beauty Queen na ipinadala ng Pilipinas ang corona sa nasabing international pageant. At iyan ang balitang showbiz para sa pilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.